Yan. Sa mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral sa Baitang Pito, narito tayo sa ikaapat na linggo ng ating aralin sa ikaapat na markahan, ang mga alitan at digmaan sa Silangang Asya ating bisitahin. Ano-ano nga ba ang mga naging kaganapan upang itanghal at itampok natin ang ideya ng pag-usbong ng nasyonalismo at ugnayan ng gulo, no, ng mga nangyaring kaguluhan, rebelyon, rebolusyon sa Timog Silangang Asya at sa Silangang Asya. Ito ang ating babagtasin sa aralin natin ngayon. Ano ang ating kasanayang pampagkatuto? No? Meron tayong kasanayang pampagkatuto. No? Natatalakay natin dito sa mga pagkakataong ito yung digmaang pandaigdig. No? At nasusuri natin yung iba't ibang ideolohiyang umusbong sa pag-usbong ng nasyonalismo at ng mga kilusang nasyon- nasyonalista. Higit sa lahat, na mabalik tanaw natin kung ano ang mga ideolohiyang tinalakay natin nung ikatlong markahan. Ano nga ba ang mga ideolohiyang nakarating, no, sa Timog Silangang Asya at sa Silangang Asya? Tunguhin na natin. Ang pangkalahatang ideyang nais lamang na iparating sa atin ng ikaapat na linggo ay nakaapekto ang lahat ng ito, lahat ng kaganapan upang matamo ang kalayaan. At ang lahat ng mga kagustuhan, pagnanais ng bawat individual na lumaya ang kanilang bayan ang nagbigay daan upang magkaroon ng mga kaganapang tulad ng mga mababanggit natin kalaunan. Ano ang mahalagang kaganapan? Unahin na natin, no? Una, pagbabago ng balance of power. Nakita natin kung sino yung namamayagpag. Karaniwan ang mga ito ay mga mananakop. No? Kalaunan, hindi na ito yung mga mananakop. Ito na yung minsan mga sinakop at umusbong ng mga makapangyarihang bansa. Sumunod, pagpapakilala ng isang bansang minsan, no, ay nasakop din na impluwensya ng kolonyalismo. Bagkus, yung lakas militar ng Japan ang makikilala na natin. Mahalaga ito kasi kalaunan, ito yung nana- nananakop na bansa, no? Maging sa Timog Silangang Asya. Pag-usbong ng racial equality kasi hindi lang mga Western na lang ang kinikilala. Kasi naging makapangyarihang bansa rin itong isa, no, itong Japan. At yung pag-usbong ng iba't ibang ideolohiya. At ang iba't ibang ideolohiya ay nakakapagpatamo ng kalayaan kalaunan. Ano ang mga umusbong na ideolohiya? Unahin na natin. Una, ang komunismo. Ikalawa, ang demokrasya. Ikatlo, ang totalitarianismo. At ang autokrasya. Makikita natin ang totalitarianismo, makikita natin yung ganap na kapangyarihan, no, ng pamahalaan. At autokrasya, yung pagiging diktador o diktatorya. Nakita natin ang umusbong mga ideolohiyang ito. No?
At yun din ang komunismo. Pero yun na nga, unahin na natin ang bansang China. Ano ang tatlong uri ng nasyonalismong umusbong sa China? Una na rito ang nasyonalismong tradisyonal. Ito ang mga nasyonalismo na kung saan pinangunahan ito ng mga samahang boxer o yung Boxer Rebellion. Sa kagustuhan mapaalis ang mga dayuhan at mapanatili ang tradisyonal na mga Chino, ang kultura nila, ganyan. Siyempre, iwawaksi nila ang impluwensya ng dayuhan. Basta nagwaksi ka ng ideya at ideolohiyang meron ang mga galing sa mananakop, tradisyonal na nasyonalismo yan. Merong nasyonalismong may impluwensya ng kanluran. At ito na nga yung kay Sun Yat-sen at Chiang Kai-shek. Ano yung impluwensya ng kanluran dito? Yung idealismo ng demokrasya. Kasi nung nangyari nung si Sin-, sila Sun Yat-sen at Chiang Kai-shek ang namuno ng nasyonalismo, yung konsepto ng republika, pamamahala ng sariling estado, paglaya at ang pagkakaroon ng demokrasya, boses ng mga tao, yan ay galing sa ideya na meron sa Gresya dati. At ang Gresya o Greece ay member, no, o kabilang sa tinatawag nating Western countries o kanluraning bansa. At syempre, ang impluwensya naman ng komunismo. Syempre, nandyan si Mao Zedong. Mahalaga ang impluwensya ni Mao Zedong dahil si Mao Zedong ang nagpalaganap, no, ng konsepto ng komunismo sa China. At yung paglaganap ng konsepto ng komunismo sa China, yung paghahangad ng bawat mamamayan ng pantay-pantay na lipunan, isa siya sa nanguna nito. Okay? Next. Ito na yon, no, yung naging bunga ng dalawang epekto ng dalawang ideolohiya magkay-, magkaiba. Natalo ng bansang, natalo ang bansang Hapon, no, ng ikalawang digmaang pandaigdig. At habang nagkakagulo ng mga panahon na yon, umuusbong naman ang kaguluhan sa China. Sa pag-usbong ng kaguluhan sa China, nakita dito yung pagsulpot ng isang ideolohiya. Yun na nga, no, yung komunismo. Habang umuusbong ang komunismo, nagpapaalis sila eh. Natalo ang mga nasyonalista. So natalo yung pangkat nila Sun Yat-sen, pumalit itong grupo ni Mao, kaya napalitan ng komunismo, no? So umalis sila. Iba ang nanatili dito sa China, yung komunismo, at umalis ang mga nasyonalista, nagpunta sila sa Ilha Formosa, na kilala natin bilang Taiwan. Yan o, yan sila, no? Yan, sila Sun Yat-sen at si Chiang Kai-shek. No October one, nineteen forty-nine. Yan.
Okay? Unti-unting nasakop ng bansang Hapon at ginawang base militar. Maraming pagtatangka ang Korea na mapatalsik ang mga Hapones, ngunit mabalis ito ng ikalawang digmaang pandaigdig. At yun na nga, no, isang epekto nito, yung tinatawag na thirty-eight parallel. Nahati yung bansang Korea. Di ba? Yung North, impluwensya ng Russia, no? Komunismo ang naka-impluwensya. Ang South Korea naman, impluwensya ng United States, impluwensya ng kapitalismo naman yan. Walang naidulot na maganda, no? Yung pagkakahati na to dahil sa suma total, kahit umunlad naman pareho, di ba? May pag-unlad ng impluwensya ng komunismo sa kabila, may impluwensya ng kapitalismo sa kabila, naging divided o na, naging mapanghati yung mga kaganapang ito sa Korea. Di ba? Alitan naman sa Timog Silangang Asya. Ngayon sa Timog Silangang Asya tayo dumako. No? Again, ang pangkalatang ideya, lahat ng umusbong na kaisipan sa Timog Silangang Asya ay bunga ng malalim na epekto ng mga mananakop naman. No? Kung yung isa, yung pagsakop sa, ah, paglawak ng kamalayan o kalayaan na mayroon ng Japan, China, eh yung paghangad ng mamamayan ng kalayaan. Ito naman, paghahangad din, no, ng kalayaan. Ngunit mas malalim ang epekto na sinakop kasi kami. Di ba? Una natin gawin ang pagsusuri sa bansang Indonesia. August four, seventeen, nineteen forty-five, pinamunuan ni Ahmed Sukarno ang rebolusyon laban sa mga Olandes. Okay, Netherlands. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ang nagbigay daan upang simbolikong mapangunahan, no, ang pagdedeklara ng kalayaan sa panahon ni Sukarno nang sakupin sila ng Japan. Siyempre, iwaksin nila yung West, kahit yung present na na mananakop nila ay Japan o Asian, at least nakawala sila dun sa isa. Ngunit nung natalo ang Japan, dumating ulit yung mga Olandes, yung Netherlands bumalik. Diba? Pero, ito na yung tuluyang pagwawaksi ng Indonesia right after. Diba? Pamunuang Sukarno ang namayagpag, syempre. Pinamunuan ng Indonesia ng dalawampu't tatlong taon at pinasimulan niya ang pamahalaang base sa Pancasila. Tandaan natin yung pronunciation, ha? Pancasila. Ito ay tinatawag nilang guided democracy. Ano ang guided democracy? Ayon kay Sukarno. Una, yung Pancasila ay naniniwala sa limang bagay. Una, naniniwala sila sa superiority, superioridad na may Diyos na nangingibabaw sa itaas. Do, paniniwala nila na may supreme being, na may Diyos. Nasyonalismo, pagmamahal sa bayan. Pagkakawang gawa para sa kapwa nila mamamayan at tao. Katarungan panlipunan o social justice. No? Dapat may katarungan upang mayroong pagkakapantay-pantay sa lipunan. At higit sa lahat, demokrasyang gagabayan ng karunungan. Kaya mahalaga ang pillar ng edukasyon o edukasyon dahil yung karunungan ay hindi makukuha ng hindi nag-aaral na mamamayan. So, nandun yung prinsipyo, no, ng Pancasila.
Ngayon naman, tunguhin natin ang bansang Myanmar. Ano ang nangyari? Ang bansang Myanmar ay sinakop ng bansang Japan. Sinakop sila ng Japan at ginamit ng mga Burmese ito upang maideklara na, huy, malaya na kami sa Great Britain. Yan, malaya na kami sa Great Britain kasi sinakop na kami ng bagong mananakop namin. Ginamit din ng escape, no, si Japan. At malaya sila sa Great Britain. Kalaunan, kapaglaban din ng mga Burmese, mga dayuhan, at sa pakikipaglaban nila sa bansang Hapon, no, kasi dinanas din ng Myanmar, yung dinanas ng Pilipinas nung sinakop sila ng Japanese. No? Kaya nagkaroon sila ng pagtatatag ng A F P F L o Anti-Fascist People's Freedom League para kalabanin ng mga Hapones. Ngayon din, muling pagbabalik ng mga Ingles, ngunit yun nga, nagapi ang mga Hapon. Dahil sa pagtatangka makabalik ng mga Ingles, hindi pumayag ang mga Burmese. Parang nangyari sa Indonesia. Nilabanan nila ito. Ngunit nagkaroon ng Anglo-Burmese Treaty, no, kasunduang Anglo-Burmese. May kalayaan ng Bur-, Burma, dineklara nila noong Enero apat, labing siyam apatnapu't walo. Well, sa tulong na lang din yan ng mga taong nanguna, no? Sila Aung San, di ba? At si Aung San at ang kanyang gabinete ay, yun nga, inupahan ng armadong grupo ng kanyang kalaban na si Usaw, no? Si Usaw, napapatay, no? Si Aung San. So, nung napatay si Aung San, akala ni Usaw siya ang papalit, pero hindi. Ang humalili ay si U Nu. Si U Nu ay isang kilalang nasyonalista ng bansang Myanmar. Yung huling tao nakikita ninyo, no? Dito sa gawing kanan sa ibaba. So si U Nu nagpatuloy ng anuman naiwan na paglalaban o pakikipaglaban ni Aung San. Ang bansang Pilipinas naman, ah, alam natin to, June twelve, eighteen ninety-eight, dineklara ang ating kalayaan. Sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo, yan nga, nakipagsabuatan ng Amerikano sa Pilipino upang matalo ang mga Espanyol. Di umano, no? Pero di kalaunan, alam natin na ang tunay na pakay ng mga Amerikano na kunwari nakipag-alyansa lang sila sa atin para sa panahon na nadeklara ang panahon ng paglaya, sabi ng mga Amerikano, anong bayad pinsala? Natalo natin ang Espanya. O, yun. Nanakop ang mga Amerikano. Sinakop nila tayo. Ang pag-aakala na aalis ang mga Amerikano, pinaubaya ng mga Pilipino ang demokratiko pamamahala, kaya yung pumasok yung sinasabi natin na Commonwealth. Kasi pumasok ang ikalawang digmaang pandaigdig, nadamay ang Pilipinas sa World War Two dahil sa alyansa nito sa United States at iniwan tayo sa Amerika. No? Nakita natin si Douglas MacArthur na sinabing, I shall return. Ibig sabihin ng I shall return, iniiwan na namin kayo. Babalik na lang kami sa oras na ayos na. At yun na, dahil nga tayo ay isa sa pinakabinomba ng digmaan, nagkaroon ng rehabilitasyon at pagkamit ng kasarinlan ng Pilipinas mula sa dayuhan. Okay? Ito na naman natin muna mawakasan ang ating pagtalakay. Maraming salamat.